Ang kinis ko, oh. <laughs> Yes. Hmm. Ngiti-ngiti si Ate Jen, si Ate Lani at Ate Wilma. Feel na feel nila, no? <laughs> Grabe. Ang sarap ng hangin. Another day! Madaling araw pa lang, halata naman, maglalayas na tayo. <laughs> Alam niyo ba na yung isang lugar na dati pangarap kong puntahan, ngayon, pupuntahan natin for today's video. Tara, samahan niyo ako maglakad! Fast forward na natin, andito na ako sa may meeting place namin. Si Miss Lani, si Miss Ellen. Malayo pa yan pero mas maaga pa siyang dumating sa akin. Mga early bird ba? <laughs> Hello, hello, hello! And then, si Ate Jen. Yung iba, parating pa lang daw. Nasa biyahe na nga po pala kami at pasensya na, hindi ako nakakuha ng video kanina. Wala kasi parking, kaya mabilis na lang ang aming pagsakay. <laughs> Mahirap na, baka maiwanan tayo, sayang naman. Bunga pa tayo ng maaga para makasama at makapunta sa gusto nating lugar na mapuntahan. Medyo may kalayo ng biyahe kaya ang gagawin natin, super cat, hmm, di ba? Look, oh, ang ganda. Para siyang palasyo. Hmm, kaya tayo makakapunta diyan para magkaroon tayo ng palasyo tour, di ba? <laughs> Medyo may kahabaan ang babiyahin natin. Look, puro mga bato. Maya-maya niyan, nasa Baguio na tayo. Tapos makikita na natin yung malaking lion. <laughs> Char! Ilang saglit lang, bumaba na kami sa van. Kaya na medyo masakit ang paa pero wow! Nung makita namin ang view, mga naglalaki ang bato nakapaligid sa amin, wala na. Di ba? How amazing it is. At ang aming first stop, She's Park. Tingnan nyo! Mm. Nung maglaro yung mga dalawang higante, ikinalat siguro nila ito. <laughs> Ang ganda, ang dami ng tao kaya one thing for sure, maganda to. Five dirhams pala ang entrance dito per head. Tara, pasok na tayo! Siyempre, inunahan ko na ang pag-video. Kung titingnan mo, parang hindi ito sa Dubai. Parang sa ibang bansa. Diba? Wow! Ngayon lang nakita ng lawa. Parang sarap maligo. One thing for sure, napakalamig niyan. And tingnan niyo, oh, parang may batis. Sigurado, mas maganda yan paggabi dahil lalagyan talaga nila ng ilaw yan. Ganda, di ba? Parang sarap din mag-swimming. Gusto niyo ba? <laughs> Sa susunod na lang. Grabe, ang ganda dito sa Khorfakkan. Hmm. Naisipan na pala namin dito na mag-almusal. Hmm, di ba? Ha, punta na tayo doon sa may silong para makakain.
Eto na nga, kakain na.
Chicken, spaghetti plus rice. Siya nga pala, maraming salamat Miss Ivy and family sa pag-prepare ng mga food na ito para sa atin, para sa ating lahat. At the same time, maraming salamat din po sa pagbitbit ninyo sa amin. Kain po tayo! Look! Hindi sila gutom, di ba? Ayaw nilang magpa-istorbo. <laughs> Ako, tapos na kasi minadali ko para makapag-video ako. <laughs> Yan sila, nagpapaaraw po habang kumakain. After nga namin magpahinga lahat, nauna na silang umakyat dito. Naiwan kami ni Ate Wilma kasi ang bagal-bagal namin. <laughs> Napagod na ang Ate Wilma. Alam niyo ba, ang ganda ng view. Look! At ang view ay ako. <laughs> Umakyat nga pa sila doon. Sana maabutan pa natin sila. Sabi ng video, nahuli na kami. <laughs> Muli nating namnamin ang magandang tanawin na ito. Opo, nasa Dubai pa po ako. Hmm, ang ganda, di ba? Sana makapag-hiking tayo diyan someday. Hmm. Yun. Tara, magsayaw muna tayo ng trending wave. Na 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 na. <laughs> Tapos na nga pala kami mag-ikot-ikot dyan. Kaya bababa na kami dahil may kataasan din 'to. Katapos niyan, pupunta tayo sa second stop na pupuntahan natin. Hindi ko lang sure kung nanakit ang mga tuhod nila. <laughs> Sunod na nga rin palang bumaba sila Miss Ivy at Bossing. Siyempre, kasama ang kanilang bunso at ang kanilang panganay at pangalawang panganay. Nag-enjoy sila. Siyempre, panigurado, huli kaming bababa dahil huli kaming umakyat. <laughs> Ang ganda sa may hagdanan na to, sabi nga ni Ate Vilma kanina, Great Wall of China. <laughs> Ang sarap nitong iuwi, no? Tapos ito yung ilagay ko sa hagdanan ko. Sigurado, wala nang gugustuhin bumaba sa bahay ko. <laughs> Tapos palagi pang picture. Diba? Wow! Love the view as always. Sumakay na nga pala kami ulit papunta ng second destination. At ang napag-usapan namin is Khiorfakkan Beach. Mm, medyo malapit lang dito kaya hindi nakaka-boring ang biyahe. Look, kahit saan magpunta, may mga malalaking batong nakapaligid sa dinadaanan namin. Medyo probinsya pero mukhang masaya ring manirahan dito. <laughs> Almost here na, sabi ng nagmamaneho. Talagang hindi nakaka-boring ang biyahe kasi napakalapit lang ng pangalawang destination namin sa unang pinuntahan namin kanina. This is it! Pababa na kami para makapunta sa aming second destination. At ang napag-usapan namin, sasakay kami sa maliit na bangka. Tapos pumunta kami sa may kalagitnaan ng dagat. So, kailangan marunong tayo maglangoy. <laughs> Hindi, kahit hindi ka marunong basta malakas ang loob mo kasi may life vest naman. <laughs> So tara, lakad na tayo dahil makikipagtawaran pa tayo sa mga mamang magdrive. Hello everyone ng mga maliit na bangka. Mm. Lahat kami halos naka-black para maitago namin ang aming mga bilbil. <laughs> So ito na nga, papunta na kami sa mga nag-aasikaso ng mga bangka. Gaya nga ng sinabi ko, sana mapagbigyan kami sa tawad na aming hihiling. <laughs> Mga kuripot. <laughs> Wait, hindi sila pinagbigyan. Kaya ako na ang makikiusap. Pag sila'y pumalag, lagot sila sa akin. <laughs> So far, so good. Pinagbigyan po ang aming hiniling na tawad sa pamasahe. <laughs> Yun nga lang, napahiwalay po kami ng bangka dahil hindi po kami pwedeng magsama-sama dahil napakarami namin. Kaya napahiwalay kami ni Ate Wilma, Ate Dani, at Ate Jen. But pero okay naman kasi magkita-kita pa naman kami mamaya pag natapos na kami sa pagsakay. Ang kinis ko, oh. <laughs> Yes. Hmm. Ngiti-ngiti si Ate Jen, sa Ate Lani, at Ate Wilma. Feel na feel nila, no? <laughs> Grabe. Ang sarap ng hangin. Ang ganda. Ayun! Tapos na kami mag-ikot, ikot, ikot, ikot. Para nung pinaikot ako ng ex ko. <laughs> Next is our third destination. Pero bago lahat, tingnan nyo, ang sarap mag-swimming sa susunod dyan, di ba? <laughs> Ayan sa Ate Wilma and Ate Lani. Sila yung mga naghihiyawan kanina. Hmm? Enjoy sila. <laughs> Ilang hakbang lang, third destination na. Ito ang Khiorfakkan Waterfalls. Kanina sa first, ah, destination, meron ding waterfall pero maliit lang. Sayang, hindi tayo pwedeng maligo dyan. Maligo na naman. <laughs> Nakabakod yan. So, gusto lumapit? Lakad tayo. Lilipat lang tayo dyan. Tapos yan na.